Ah! Okay, check natin natin yung time We have 27 minutes and 11 seconds left 25 minutes uh, 27, dapat manugang Kagma Christmas Ito sa ating time okay. Okay. Diba? Ito sa ating time, sumulapin na lang Christmas time na And we have A caller oh. here Hello oh, oh, oh. Merry Christmas Hello! Hello What's your name? Pangalan uh, Kirahan What's your name? Uh -huh. Awww What's your name? Pag-greet ko dito sa akin. <laughs> pangalan muna, pangalan. Buta galig na ako ah. Pangalan, what's your name? Si Irene! I si Irene! Taga din, taga din. Manapla. Oh, yung laka ka namin sa puto da. Oh, may puto hey, man tadi <laughs> <man. laughs> <laughs> actually kag ano si Justin Baby nagdalano ko uh -oh. may Okay, kumusta kumusta ang imo handa da subong? Ano mga handa da tong mga pagkaon? Oo, sige. Tatlo ni Subong. Mayanda. anda. Bakit? anda. Mayanda. Mayanda. Bakit? Mayanda. Hindi. Abo dyan si silingon nga wala. Wala na sa lugar nga butangan ang pagkaon. Sige, sige, sige. Hindi ganun, wala na kay Ginobo siya. Sige, Eric, go ahead. Greet your friends. Okay. Ang baliw ko lang siya. Ang ko siya. Ang Ah. Merry Christmas, Merry man. Merry Christmas to you. Maligayang Pasko. <laughs> ay, Irene. Ha? Irene, no, Irene? Ah, tama, oh. ginawa? Irene, ano? <laughs> anong yung Christmas wish? Ah, uh, wish. Ano, ano? ano? Mata, nini, ano, ano? ano, ano? Ngani magpariyos kay Ladolfo. <laughs> ano yung Christmas wish? Okay. Amu, amu tu sya. Amu na to? Amu na to? Hahaha <laughs> <laughs> Christmas lang, mas lang. Ang oh, gani man. Amu okay. na to. Oh, mana special someone? Eh? <laughs> Aaaa! Oh! <laughs> Kilik ko, Santa Claus ni mo. Hahaha! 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 Amu na <siya>? <laughs> inde, inde. <laughs> <laughs> Friends. Friends, man. It's a special. All special With benefits. Oh, yeah. With benefits, huh? i Thank you. Okay, Irene. Thank you so much. Sa <laughs> <laughs> IFM. <laughs> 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 yeah. Okay. Thank you so much, Irene. Okay. Let's go back to time. Just a moment. 24 minutes and 28 seconds before uh, Christmas. Christmas. Before 2020. <laughs> Sige, dali ka dali. <laughs> ano an kay Bao? Wow. Ano ano na <laughs> la siya man? Oh, Vietnamese? Ginanya po kinasabi. Hindi sabi at namisyon. Ano man galing? <laughs> private Benjamin. Ah, private Benjamin. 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 <laughs> na ba <bala>. lang? <laughs> Ay, tandaan na, eh. Bilog ang Pilipinas. Bilog ang Bacolod City. Kang even house ang Bacolod City. IFM, ginapatayan para sa countdown. No? countdown Gang, Bilog ta. na kalibutan! Of course! Ay, okay. saan Saan mo yung planeta? Ka-countdown ma! Ay! Subong at lang pa uh, mati, mga friends natin sa may, ano, sa may uh, dining ang lugar. Mas, may Dubai. Thank you so much, mga friends natin na. Nagpamati sila sa ito audio no? streaming site. Gadungan man sila sa ito countdown. Although kung hindi na pa sila na Christmas, 5.30 na oh, wow. sila subong ang lugar ko na eh, sa ang hapon. O ba? Pero wala sila nag-account ang ko spirit sila ang lugar. So that's why nakijoin sila sa IFM. Ano ko oh, so, right? spirit? No, ang spirit ano Spirit! Ano na? Kung <laughs> nakita mo itong ano gina ni na! Uy, ano? Dito nagkatong parong isa to. Grabe. Okay. Alright, sige, call us up right now, call us up, call us up, hello Okay, may greetings na, nai. Hello Ay, ginagreet ko gali ang taga-barangay 4, kag ang taga-talisay si Ame, kag si Tita Sario, <laughs> <laughs> sila ni Junie. Merry Christmas Merry Christmas, okay. thank, thank you, thank you so much you. Amo to siyang inutangan mo, ay uh, Bayan, bayada niya Hindi ka pareho, same, wala, don't We have a caller, hello, good evening Hello, good evening, what's your name? Aynis ka ba? si Iron po daw eh. <laughs> Kano ano mo si Fernando po? <laughs> uh oh oh social. Oo. <laughs> <laughs> so, kumusta ang ano? Kumusta ang pasko Malamig? Alam oh, ka? Asa diin ka kahaw? Syempre, sa kapal huh? naman ka hau? <laughs> Asa diin Asa diin ka Asa